Yung ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito doon sa sinasabi na chemical imbalance sa utak. Sa mga hindi kasi nakakaintindi o hindi nyo naiintindihan kung bakit sinasabi na mayroong chemical imbalance. Ngayon, ito kasi yung nabasa ko doon sa libro ni Doctor Claire Weekes. Kahit ako kasi noon, uh, nung nagpapacheck up kasi ako, tinatanong ko rin yung psychiatrist ko na ano po ba yung nangyayari sa akin? Bakit nangyayari ito sa akin na natatakot ako? Ano po ba yung dahilan? Yan yung sinasabi ko dun sa, ayan yung tinatanong ko dun sa psychiatrist ko. Ngayon, sinasabihan lang ako na yan yung uh, nangyayari sa'yo is meron ka lang chemical imbalance, sabi sa akin. Eh, hindi ko man kasi ma, ano, gusto kong malaman kung ano ba yung chemical imbalance, hanggang sa nabasa ko nga doon sa libro ni Doctor Claire Weekes na yung sinasabi pala na chemical imbalance ay ito pala yung sympathetic nervous system at saka parasympathetic nervous system. Yung sympathetic nervous system, ito yung tinatawag natin na proteksyon natin at saka depensa natin. Kumbaga yan yung tinatawag na stress response. Ngayon, halimbawa kasi ng stress response, yan yung mga delikado na hindi mo ginagawa. Kaya mo hindi ginagawa kasi nga dinidepensahan ka ng uh, sympathetic nervous system mo. Siya yung gumagana kaya hindi mo ginagawa yon, or siya yung gumagana kaya ka umiiwas doon sa mga delikado. O kung halimbawa meron nangyari eh, na ano, halimbawa eh meron, may ano ba tawag diyan, yung kailangan mong tumakbo, o meron nagkagulo, may nagbarilan, mga ganyan. Di ba, sympathetic nervous system yung ano doon, yung may kagagawan kung bakit ka tumakbo kasi nga uh, ano ka, pinoprotektahan ka niya. Yun yung proteksyon natin. Ngayon, pagka wala na yung ano, yung pangyayari, eh kumakalma na tayo, di ba? Ngayon, kapag ka kumakalma na tayo, yun naman yung uh, parasympathetic nervous system. Kasi ang parasympathetic nervous system, siya kasi yung uh, relaxing at saka yung calming. Ngayon, dahil nagkaroon tayo ng anxiety disorder, ang nangyayari, eh, wala nang ibang gumagana kundi yung sympathetic nervous system natin. Kaya kasi gumagana yun dahil wala na kasi tayong ibang ginawa kundi uh, mag-produce ng, yun nga, anxious energy. Kumbaga, in-stress na natin ng in-stress yung sarili natin. Kasi yun yung stress response eh. Ngayon, dinagdagan pa natin ng dinagdagan yung stress natin. Kaya yung sympathetic nervous system natin, siya yung mag-absorb doon sa stress na ginawa natin. Kaya kusa siyang gumagana na. Kumbaga, pinapakain na natin siya ng pagkain niya na Yun yung dahilan kung bakit gumagana siya kahit wala namang dahilan, uh, wala namang kailangan iligtas o wala namang kailangan iwasan. Kaya kapag ka naranasan natin yun, yung discomfort or yung takot, napapansin natin yun, di ba? At kaya natin napapansin yun kasi nga yung parasympathetic nervous system natin na yun dapat ang magpakalma sa atin ay hindi niya na tayo napapakalma. Kasi nga wala na kasi tayong ibang ginawa kundi stressin ng stressin yung sarili natin. Kaya yan yung tinatawag na chemical imbalance. Yan, nabasa ko yan sa libro ni Doctor Claire Weekes. Para mabalance ito, no? Eh, wala ka namang ibang dapat gawin kundi baguhin mo talaga yung sarili mo o yung mga pinagagagawa mo. Kailangan itigil mo na yon. Kasi nga, kaya mo ititigil kasi nga ano, eh, yung sympathetic nervous system mo nga, yun yung ano na kasi, nag, yun lang yung gumagana. Kumbaga yun na yung pinapakain mo ng stress. Yung baga yung pagkain niya na stress, eh, pinoproduce mo, kaya lagi siyang busog. Ganon yung paliwanag nila dito. Ngayon, yung tungkol naman kasi sa antidepressant na sinasabi, ito ayon, kas, ayon din ito kay Drew Linsalata, no? Sabi niya, yung antidepressant, hindi niya binabalance yung chemical sa utak natin, kundi uh, sina-shutdown ng antidepressant yung emotional level natin. Kumbaga, naimbento daw ang antidepressant para i-shutdown lang yung uh, emotional level natin. Kaya nga, di ba, uh, sinasabi nila yung iba na pag uminom ka talaga ng gamot, oo, nakakalma ka, di ba? Pero ang totoo, naka-shutdown yung emotional level natin. Kaya nga pagka wala nang bisa yung gamot, eh, maya-maya nandyan na naman yung pangit na pakiramdam, di ba? Ngayon, para mabalance kasi ng natural yung uh, sympathetic nervous system at saka parasympathetic nervous system is kailangan nga ng pagbabago. Dahil ang gagawin mo lang kasi dito, eh, yung parasympathetic nervous system mo, eh, kailangan mo kasing uh, gawin yung uh, gagampanan niya rin para gumana yung parasympathetic nervous system natin, para tayo ay pakalmahin o para maging balance na sila, yung sympathetic at saka parasympathetic nervous system, eh kailangan lang talaga nating gawin yung normal na pamumuhay. Yun nga yung uh, pagbabago nga ng sarili. Kasi, kaya kasi Yung sympathetic nervous system natin, eh, kaya yun na lang yung gumagana. Dahil nga yung pamumuhay natin, eh, hindi na normal. Kumbaga, hindi na naaayon sa totoong ano natin, totoong pamumuhay. Kumbaga na nalalagpasan na natin, kumbaga naiiba na tayo doon sa normal o sa natural. Kaya yung sympathetic nervous system natin, eh, nagre-react talaga yun. At yung parasympathetic nervous system natin ay hindi na tayo napapakalma kasi hindi, hindi na kasi natural yung ano, yung ginagawa natin eh. Kaya nga kapag ka, halimbawa eh, nakakaranas kayo ng takot, tapos uh, dulot lang yan ng uh, anxiety disorder dahil nga sa sympathetic nervous system. Eh pag nag-react ka kasi doon, yun hindi yung normal. Dahil wala ka naman dapat i-react doon dahil yun ay dulot ng disorder. Kaya pag hindi yun normal tapos nireactan mo, di ba, lalong lumalala yung sitwasyon mo. Kaya kapag ka ganun, ganun yung ginagawa mo, eh, hindi ka talaga kakalma kasi parang pinatunayan mo lang na yung uh, reaksyon ng sympathetic nervous system mo ay totoo. Kasi kung hindi ka magre-react, tapos alam mo naman na wala ka sa delikado, ikusa kang, uh, kusa kang kakalma, kusang hihina rin yun. Marahil sa una, napakapangit. Pero habang tumag- tumatagal at natututo ka, eh, makikita mo rin yung kaginhawaan mo. Kasi kapag ka, sa katagalan kasi matututo ka, yung parasympathetic nervous system mo, eh, matututo rin yun na gumana siya kasi dahil din sa ginagawa mo. Kaya kumbaga kapag nakakalma ka na, ibig sabihin, nagagawa mo na ng tama yung, uh, kay, yung mga ano, nagagawa mo na ng tama kung ano yung dapat talagang gawin. Kasi kapag ka yung reaction kasi mali yun. Pero pag hindi ka nag-react, yun yung tama. Kaya pag nakita nyo, di ba, malalaman nyo naman yan eh. Sa pamamagitan ng pagkatapos ng ano eh, ng discomfort o pagkatapos ng panic attack, anxiety attack. Di ba kapag nag-react ka, di ba mas lalong lumala? Kasi nga, mas lalo mong pinagana yung sympathetic nervous system mo. Ngayon, pero pag hindi ka nag-react, nagawa mong hindi mag-react, di ba, masarap sa pakiramdam kasi nga, napagana mo yung parasympathetic nervous system mo. Sana nakukuha nyo.